Tapos na yung pagtatanim ko ng ano, ng papaya. Oo, oh, ayan, naitanim ko na yung papaya ko kasi nagagawa ako ng kama-kama para pagtamnan ko naman ng mais. So, ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Tanim ko yan. Hindi ko alam yan kung mandarin or lemon. <laughs> Yan, tanim ko yan. Tanim ko kamatis. Oh. Basta hindi ko alam yan. Tinanim ko lang. <laughs> Kung mandarin o di good. Kung mandarin or portokale, <laughs> hindi ko alam yan. Lima. Ay. Ilan yun? One, two, three, four, five, six, seven, eight. Oy, eight ang papaya ko guys. Tapos tatlo sa taas, eleven. Eh, yung pang twelve kasi nanghihingi yung kay, ano nila Mike, yung kamag-anak nila Mike, kaya bibigay ko daw sa kanya yung isa. So, ayun. Ang hirap din wala magbungkal. Sakit-sakit na ng ano ko, nagkakakalyo-kalyo na. Yan na yung mga gamit ko. Oh, masyer! Dasher eh. Yan ang hihingiin niya. So, ibibigay ko sa kanya yan. So, ito, pagtatamnan ko dun sa taas pa ito, guys. Yun. So, ayan ang aking garden. Ako ang naglinis dito, guys. Tinulungan ako ng amo ko na magkalaykay, magtanggal ng mga bat-, mga bato-bato. So, ayun. Diba malinis na? <laughs> Natitira na lang dyan. Ito, tatamnan ko daw ng mga baging-baging para mag, ano dyan. <laughs> Puro, puro rocks. O, doon sa taas, mga nilagay ko ng dragon fruit. O, diba? Ganyan. Ay. O, yan naman ang aking garden. Ang garden ko, ayan. O, diba? Nalinis ko na ang garden ko. Hindi ko na kailangan ng traktor. Ito na lang ang tatraktorin nila. So, may olive pala dyan, oh. Ito na lang ang tatraktorin ko kasi puro rocks to, guys. Kailangan itraktor talaga yan. Doon. Puro rocks doon sa gilid. Ayan. Mm. Ito. Ala, <laughs> yung bato napunta doon. Paano napunta doon yung bato? Rocks pala. So, ayan. Ito ang tatanggalin tong kalahati niya para idugtong dyan. Para medyo maluwang yung aking pagtamnan. Kasi ito guys, kailangan nilang dagdagan ng lupa kasi nga puro siya rocks. Yan. Tinanggal na dito yung malalaki. Kaya traktorin na lang yan ng maliit na traktor. Ayan, marami pang gawain. So, ayan yung tatamnan namin ng pruta, mga prutas later. Pagtatraktor din to guys, i-straight siya. Tapos gagawin namin siyang ano, fruit garden. Yan. Oh, di ba? Hanggang dyan sa may pula. So, ito maluwang pa itong tatamnan ko to ng mga gulay.